Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Ang abutment. Kaya lang, sayang naman, pangit, napakahirap ano yun yan.
Oo nga.
Hindi mo yung, ito yung ginagawa kong bago, fixed bridge to.
Mm.
Ano, ang dami, di ba? Metal pa lang siya, hindi pa yung pinaka porcelain.
Yeah.
Bali, ang gagawin natin, dalawa lang, may rest lang dito, yung para siyang merong metal sa likod, nakasandal dun. Kaysa naman i-prep natin to, di ito na lang. Kaya naman niya yan. Kaya. Kaysa naman tatlo, baka ang sakit naman pagka ginawa ko to.
Ay, talaga. Eh, araw mas ano eh, mas matibay po siya.
Eh, talaga mas matibay. Kaya nga lang,
Ano eh, wala na yung ipin.
pwede naman siya yung, pwede naman, kaya lang kaya mo to, i-prep to.
Hindi po ba tatlo, pwede po.
Titiisin mo.
At,
Opo, opo. Humahapdi nga po siya talaga yung ipin po.
Tapos kagat mo kagat. Tapos, ang sisi kagat mo.
Hindi.
Masyado kasing ano eh, yung parang deep bite eh. Kaya kung ipiprep ko, parang mahirap. Eh ito nga, nakatama na, nakaprep pa eh, oh.
mm,
Kasi tingnan mo ito ha, bawas na to.
Ah.
Tapos pag kinagat mo, sige kagat mo, tumatama na kaagad to.
Ah.
mm,
Kaya ang mangyayari niyan, pwedeng yung likod metal lang. Ganito yung likod. Kumbaga metal. Tapos yung harap, porcelain.
ang ganda ka, TechRam.
Papakalam po, Dok.
Hindi, metal lang. May rest. Lingual rest ang tawag doon eh. Hindi na natin gagalawin to. Kasi yung kagat mo,
Ito po ang bakante, lalagyan po ng ipin.
oo. Ito nga, tingnan mo, bakante. Ang ginawa ko lang dito, ha?
Hindi po ba kaya tatlong porcelain po? Hindi po kaya, mahirap.
Kaya ng porcelain, kaya lang yung likod niya, kung ito, tumatama na. Sige, kagat mo. Tumatama na kasi ito eh. Yung likod, parang metal lang. Yung harap lang ang may porcelain. Ano? Hindi kaya ng ano eh, yung buuan. Kasi sa bite mo, may problema yung bite. Kagat mo.
Oo nga, no? Hindi ko napansin yun.
Tingnan mo yung kagat niya, oh. Hindi ko pa nababawasan to. Eh, andito na yung nerve niyan.
Opo.
Baka i-prep ko pa yan, baka may tamaan na yung nerve.
Mm.
Tingnan mo, nakaano siya, oh. Kagat na eh. Kaya kung ipiprep to, naku, mahirap.
Ah.
Mahirap gawan to ng ano.
Ah, kasi malapad yung isa. Kaya ka na ano.
Hindi, magkaka-ano din yun. Magkakaroon din ng balancing size yan pag ito ginawa saka dito.
Mm.
Kaya nga lang, ito nga lang, tingnan mo, wala nang clearance.
Opo.
Kumbaga, ang magandang jacket, oh, nga mong konti.
Kagat mo. Hindi, kagat mo ng maliit laki eh. Hindi, yan, yan. Istara mo maliit yan. Dapat ang clearance na ganyan, no, para magawa yung ipin, di ba?
Ganyan lang siya. Mm. Oo.
Alang tatama dito. Kailangan makakagawa tayo ng clearance na kasya yung ipin na hindi tatama dito.
Ang hirap nga nung ano mo pala ng ano no.
Ang hirap ng case niya.
Ngayon ko lang na-imagine, doktora.
Oo.
Yung ano mo, Kuya Kerby. Kasi nga, dapat ang kagat nung ano natin, iyan mong konti, ganyan siya.
Ang hirap eh.
Sige, iyan mo, ilabas mo to.
Kagat mong konti.
Kagat mong konti.
Dapat may clearance.
Baba mo pang konti.
Kasi di ba may metal, may porcelain.
Oo.
Kailangan kagat mong konti mo na. Kailangan ganyan man lang ang posisyon ng magagawa natin para magawa yung jacket.
Ganyan siya, oh. Mm.
Kasi may metal at porcelain. Sipin mo yung metal na yon, ang kapal na. Eh, sagad na kagat mo.
Oo.
Sagad na sagad na nga eh.
Ayan po, KaTechRam, parang nakadikit na siya, KaTechRam eh.
Hindi ko nga alam kung paano ko gagawin.
Ayan, no?
Dikit na siya talaga. Kagat mo ulit.
Oo.
May nag-prep ba dito dati? May jacket ka na ba dati? Habang...
Hindi, oh. Ang nakaano kasi, doktora, nakalabas yung taas ng ngipin niya, no?
Oo, kasi ang nangyari niyan, ang nangyari nga dito mo lang yung ano eh.
Nakaganon siya.
Talagang deep bite siya eh. Kagat mo ulit. Kaya pwede rin naman yung sinasabi ko na ito lang ang lalagyan natin.
Mm.
Tapos ito, manipis lang din.
Yeah. Pero ang mga doktor,
Di po kaya pwede po ubusin ito, kagatot ko na lang.
Hindi kasi nga, yung case mo nga, deep bite. Wala siyang, kahit tanggal.
Ayaw ko kasi nito eh.
Hindi, kahit kikilig ko yan. Sige, kagat mo.
Akala
Kagat mo, kagat. Kaya alam mo ba kaya hindi matibay?
AI.
Kasi nga, ito tumatama sa lower mo.
yung
Kaya gano'n, pagka inano to, talagang, kaya nasisira agad siya.
pong bag.
Tumatama yung lower teeth mo dun sa taas, sa jacket. Kaya kahit ano, kahit tatlo ang gawin natin, gano'n ang mangyayari, mahirap.
Gusto ko po tatlo eh.
Kinabahan din. Ako yata ang pinamaagang nagano, doktora, bumati ng Merry Christmas.
Bumate eh. Sobra nga pong aga. Okay. Parang kang jinaket? Na-jacket ba ito dati? Kuya? Ikaw po ba?
Ah, kaya
Natanggal din? Okay, after? Okay, lista ko na yung mga pastahan ni Sir.
Mm.
Saan ba?
Kung pwede pong lahat gawin ngayon, doktora, para ano. Malakas po yan, kaya ho niya yan yung ano, 10 pasta kaya po niyan.
Kaya.
<laughs> May 10 po ba?
Ito si Ma'am Cellphone, medyo malaki yung bawas eh.
Mm.
Eh, nangyari. Kuya, Basta sana pa-x-ray natin ito eh, no? Para check kung kakayanin pang bawasan pa. Nabawasan na kasi.
Mm.
Eh, dahil mukhang matagal na yata ko yung ano, walang ngipin. Matagal na ba, kuya? Mga taon na rin.
Mm.
Eh, nag-abot na yung ngipin sa baba. Tawag natin supra erupt. Ano ito, kuya? Eh, wala na siyang space. Kagat, kuya, kagat, kagat. Eh, dapat nakakadaan yung hangin dyan eh. Ang mangyari, pag babawasan naman natin ito ulit, baka tumama naman tayo sa laman.
Mm. Mm.
Eh, gusto mo na x-ray natin to para ma-check natin kung kakayanin pa itong i-jacket pa.
Mm.
Pero hindi, baka ma-root canal. Meron bang ballpen natin?
Parang ang dami pong sira, doktora, no?
No, mukhang marami nga po ito. Okay, bunutin ni Kuya isa. Tapos ang pastahin niya, ano, nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Eh, parang tama ang bilang ko.
10. <laughs> 10. Kasi kahit maliit, sinasama ko na po siya sa bilang eh.
Ah,
Kaya, tapos na yun, ang maganda niya, pwede naman gawin natin ngayon cleaning. Tapos, ilan ba kayo mong pasta, kuya?
kaya po yan.
Eh, tayo mga ano, may mga isa.
10 na. Ah.
<laughs> Mga isa, isang pasta lang.
Hindi, pero matapang nga po yan, doktora.
Matapang talaga to, kuya.
Kahit sabihin niyo 10, kaya niya.
Kaya, kuya. Sa harap eh.
Ano pong pwede ko natin gawin dyan, ano?
Oh, ano pwede yung gawin?
Gusto ko, doktora, yung maging doble yung kapugian ni Kuya Kerby, ah.
Ay, nako. Dodoble yan kung mapapasta natin lahat-lahat.
Yung mapatitig pa lang yung babae sa kanya.
Kaya ba, kuya?
Ah,
<laughs>
Hindi na po.
Ano po yun, kuya? Sige, sige, sige.
Ay, ayan po ng ipin.
Eh, sa ano? Eh, mas maganda, kuya, ano muna tayo, rehab muna tayo. Cleaning muna tayo, tapos pasta. Tapos mas maganda i-x-ray natin.
Tama nga.
Kasi ang gusto ko kasi sana, kuya, sayang kasi yung pagkakabawas nito eh. Kaso, umangat na kasi yung ngipin mo dito sa baba. So, tumatama na siya dito. Check natin kung kakayanan pang magbawas pa. Pero kung hindi, baka mabunot kasi ito. Eh, sayang naman to eh.
mm,
Or, pwede rin naman, root canal natin to. Kaso, doble naman yung gastos nun. Root canal natin yan. Depende na lang kung pagkababawasan natin, tatama siya sa pinakalaman. Pagka root canal, saka natin siya i-jacket.
mm,
At least pagka magbabawas tayo, hindi ako nag-iisip na baka mabulok, baka maano, tumama.
mm,
Tapos pwede naman, lalagyan na lang natin na ano, yung tinatawag na Maryland Bridge na lang.
mm.
Yung dalawang ngipin na ilalagay natin dito. Isa dito, tapos isa dito sa nawawala. Tapos meron siya ano dito, parang support sa likod.
Maryland, ngayon ko lang ho narinig yun, ah.
Ayan. Ay, wag. Kasi, <clears throat> hindi pwede. Kasi pag binawas kasi natin to, mangingilo ka, kuya. Tsaka rito kasi kaya siya bumababa, kuya. Kasi kagat na kuya, kagat. Kasi hindi naman siya masyadong tumatama sa baba eh.
Hindi ko na tatanggalin.
Gusto mo patanggal yan? Wag, sayang. Pag binunot yan, lulubog yun dito mo, lalo kung magmumukhang matanda.
Hindi, bawasan po. Parang dati.
Mangingilo eh. Mangingilo yan, kuya, pag binawasan natin. Hindi, pero ano yan, kuya, pag nagawa natin Ngipin mo. Oo. Pag na-jacket naman yan, kuya, maayos naman yan eh. Kaya mo lang gusto ipabawas kasi mukha siyang mahaba kasi wala kang ngipin sa harap.
Mm.
Gano'n nangyayari. Okay ah. Tagalog ko kayo.